Hello, good morning. Ay, good good afternoon pala. <laughs> Gandang hapon na. Mm, nandito ako ngayon sa plaza. Kanina pa ako dito sa bayan kasi yung tricycle namin, isang taon na, <laughs> hindi ko pa naayos ang deed of sale. So ngayon, inaayos ko kasi mag-aayos na ulit ng prangkisa, wala pa rin deed of sale. So, pumunta ako doon sa, basta may pinuntahan ako, pinapaayos ko yung deed of sale. O, ayos na, napapirmahan ko na yung may-ari at uh, andun na. Sila na daw ang bahala magpanotaryo. Basta ako ngayon, napadaan dito sa plaza. Dito kasi sa gilid na to, dyan oh, sa labas, maraming uh, vendor, kung ano-ano. Eh, sabi ko, try ko nga oh. Bumili ako ng mais. <laughs> Mais na dilaw. <laughs> Nilagyan to ng margarine at ng uh, condense. At saka ng, uh, ewan ko kung ano pa yung powder na nilagay. Basta may nilagay dito. Hopefully, hindi naman ano yun, hindi gayuma. <laughs> At ako'y lumala, maano lang dito, mamaya pag ako'y gutom pa, hahanap pa ako ng ibang makakain. <laughs> Wait lang, kakain muna ako. Okay, oh, ito oh. Finish na. Ubos. Kulang pa, nagugutom pa rin ako. <laughs> At habang ako'y kumakain dito, may uh, nakisama dito sa akin sa upuan. Oh. Ayun oh, yung mag-ina. Mag-ina nga, tama. Anong pangalan ni cute boy? Ano pa? Ano po? Ay, ang cute. Ang cute ng dimple niya, oh. Lalim ng dimple. Taga rito po ka rin sa Indang?
Kalumpang Cerca po.
Ah, Kalumpang Cerca. Mm, taga Kalumpang Cerca si ma'am. Pumapasok siya dito sa bayan.
Central po.
Ah, sa Central. Mm. Ayan oh, taga Kalumpang Cerca. Taga dun sa kabilang barangay lang sa katapat namin, pero sa gawing uh, papuntang Naic din, pero sa kabilang side. Hmm, sa kabilang daan. Ayan, ma'am. Shout out muna, tay. Shout out sa vlog. Hello. <laughs> Pala palabas ng dimples niya eh. Kakatuwa, oh. Ang cute ng dimple.
Mamaya kakain na naman ulit ako. Hahanap ulit ako ng makakain. <laughs> Gutom pa ako eh. Wait lang. Okay, nandito naman ako ngayon sa kahabaan ng aking mga binilhan ng pagkain. At maghahanap na naman ako syempre ng makakain. Gutom pa ako eh. Hmm, ayoko. <laughs> Ayoko niyan. Mga pambabata naman kasi yung andito. Ano ba yan? Um, ah, calamares. Pampabata. Ano pa to? Atay. Atay and calamares. Ah, hello. Hello po. Sir, hello po sa vlog. Pwede bang yun ang bilhin? <laughs> Parang nakaano rin eh. For sale din, oh. <laughs> Teka, tingin pa ako ng iba. Ito, mga fishball. Mga fishball. And, uh, opo. Hi po. <laughs> Hello.
Hi vlog! Hi vlog!
Taga, taga dito rin kayo? Ay, hi sa vlog. Hello. <laughs>
Saan pwede upload?
Sa, sa YouTube po.
Ano po ba nga YouTube?
Tita Au Official. Tita Au Official. Subscribe kayo ha. Hi. <laughs> Sige, salamat. Oops. Ayan oh. Kwek kwek. And dynamite. My, Diyos ko po. Dynamite. Wait lang. Ay. Ayoko, ayoko niyan. Wait. Hanap ako dito. Mahirap, mahirap. Puro pampabata yan. Tingnan ko dito. Parang gusto ko na ang kwek-kwek pero pirito. Hmm, pirito pa rin. Ah, wait, ah, wait. Ito naman. Banana Q, ay kamote Q. And mga, mm, mausok. Oy, ano tong mausok na to? Wait nga. Uy, malamig ang panahon. Why naman? Mm. Uh, puro taba. Taba, taba, taba. Oops, hanap nga ako ng hindi taba. Wait.
Puro taba.
Dugo. Barbecue.
Ang laman magkano, boss?
twenty-five. Eto pong isaw.
Tatlo bente.
seven isa. Oh my God. Ganun na. Ganun na pala kamahal ngayon. <laughs> Sobrang mahal.
Dikit na lang. Naglunok.
Eh, puro taba naman.
Gano'n yung sa'yo?
Eto daw nga, try ko.
Kaya sixty yung amin.
Tatlo.
twenty, eh thirty, thirty.
Tatlo bente daw eh. Try ko nga.
Papasok ko na lang ako dito makakainin.
Hello! May kasamang baby. Cute-cute naman. Ang daming estudyante. Dito talaga ang ano, tuwing hapon bago mag-uwian. No? Ang mga estudyante gumagala dito. At uh, kumakain ang gusto nila. Hello po.
Siopaw!
Ayan o, ang uh, tinda naman ni Kuya ay mga uh, ihaw.
Kaysa nga siopaw.
Mga ihaw. Yeah. Kuya, enough na siguro yan. Pwede na?
Okay na, ma'am. May baso dyan ate.
Yan daw. Ilalagay daw dito sa baso. And then, eto, sa baso. Alin po ang hindi maanghang? Eto? Paano to makukuha?
Sandok mo dyan?
Wala naman. Eto lang siguro.
Kuya.
Nilagyan ng sauce. Okay, enough na. And then, takpan. Oops. Ayan o. Oh. Ay, wala pa pala akong bayad, kuya.
Extra ka?
<laughs> Muntik na akong umalis. Wala pa pala akong bayad. <laughs> Ay, excuse me po. <coughs> Wait lang, magbabayad lang ako. Dito ko na kakainin. Hmm. Sarap.
Sarap nito. Walang ano, wala akong dalang tripod. Wala akong planong mag-vlog. <laughs> Natuwa lang ako kasi nagugutom ako. Naghanap ako ng makakain dito. Mm. Hmm. Dami, oh. Ganyan karami yung mga bumibili na yan. Kaya malakas ang negosyo rito sa bayan. Wait lang. Uupo muna ako. Makikiupo ako dito. Okay. <laughs> O, diba? Makakakain ako ng maayos. Pero, hindi ako pwedeng kumain ng, ma ng uh, nagba-vlog kasi hindi ko pwedeng alpasan to. Ma maano, ang lakas ng hangin. So, kakain muna ako ha. Babalik ako. <laughs> Eto oh. <laughs> Ubos na. Hello po. Ubos na, ubos na. Hanap ako ng pagtatapunan nito.
Ma'am, bawal na po dyan, ma'am. Bandang kaliwa po ang parada po. Bandang kaliwa lang po.
Hmm, medyo masikip. Uh, ano kasi, hindi makabilis ang sasakyan.
Konting tabi po sa mga naglalakad. Konting tabi po.
Tabi daw, tabi, tabi. Ayan, sana may basurahan dito. Wait lang. Ayun oh, si kuya may basurahan. Kuya, basurahan yan. Ayan. Ayan, si kuya, dyan ako sa kanya bumili. Eh, hindi ko na siya ma-interview kasi sobrang busy dahil ang daming bumibili. Hmm, eto na naman, eh, ibang, uh, ibang, uh, iba na naman sila yung bumibili. Hmm, ano pa kaya mabibili ko? <laughs> Kulang pa. Kulang pa. Hanap pa ako. Parang kulang pa eh.
Di okay lang sa kanya yung taba niya, kagawat matangkad yan.
Ano kaya ang iuwi ko sa mga bata? Hindi pwede ng uh, itlog kasi inu inuubos sila. Siomai naman, ayaw ni Dwayne ng siomai dyan. Hmm. Fish balls. Ay. Ayaw, ayaw. Ayaw nun, ayaw nun. Ano pa kaya ang pwede? Hindi pwede ang kwek-kwek. Kasi inuubo.
Ano kaya ang pwede? Siopao? Pag inuwian ko si kuya ng siopao, hindi na yung kakain ng hapunan. Wait lang. Hahanap ako. Ay, may music dito. Ay, alam ko na. Dito na lang sa Capo Potato. Dito ako o-order. Ayan o. Oh. Mag-order ako dito ng pang, uh, pasalubong sa kanila. Okay lang naka-vlog? French fries with drinks. Mm. Okay na siguro yung ano, K one. Okay na yon. Wait lang, go-order lang ako. Wait. <laughs> Ayaw magpakita ni ma'am. Wait lang. Ayun o. Umorder lang ako ng pangpasalubong sa mga bata. At hinihintay ko lang kasi ginagawa pa. Ayan o. Ang dami. Hindi ma, hindi nawawala yan. Laging ganyang kadami ang, ang tao. Teka, baba ko muna to. Mamaya maiwan ko yan. <laughs> Ayan ang mga magtitinda. Kukunti nga yan eh. Hanggang dito na lang yan ngayon eh. Dati hanggang dun pa sa bandang dulo. Um, ngayon eto la lang. Konti na lang. Ang alam ko parang aalisin na rin yata ito dito eh. Pero sayang naman kasi malungkot dito pag walang ganyan. Yan ang puntahan ng mga ba-, kabataan pag hapon eh. Ito na oh. Charan! Pabili na ako. At, uh, uuwi na rin naman ako. Ikot lang ako dito. Pasyal ko kayo dito sa plaza namin. Hmm, tingnan nyo, pati mga aso namamasyal. Hmm. Oops! Excuse me. Ayan dito sa plaza namin. Ganito oh. Hmm, may mga estudyante rin dito. At may mga hmm, ganyan. Ay, namimiss ko tuloy yung has-, high school life ko. At, uh, kasi <laughs> nung high school, ganyan din ang, ganyan ang gawain namin pag walang klase. Pasyal sa plaza, pasyal kung saan, at, uh, kwentuhan, tawanan, ayan, gala pa more. Ganyan kami nung high school. Hmm.
Ayan, oh, may mga puso. Yan, nung, nung Pasko may mga ilaw yan. Upuan na may mga puso. At tamang-tama ngayong uh, Valentine's palagay ko. Ngayong Valentine's palagay ko, eh, yan eh, magiging busy na naman. Okay, busy ang daan. Ang laking truck. Tatawid ako. Pero hindi ko kayang banggain to. <laughs> Okay, tawid, tawid. Yan. Tawid, tawid. Eto na ako sa may Jollibee. Pasok ako sa loob. Dito na ako dadaan para walang mga sasakyan. Ito ang loob ng El Paseo Building. Dito. Huh. Hi! Dito may malaking ukay-ukay. O, ayan. Pinupuntahan din nila yung ukay-ukay. Uh-huh. Square pants. Cotton one hundred. Ay, ang ganda to ah. Square pants. Hmm. one hundred pesos. Ah, kaya lang wala akong uh, kamay para mamili. So, hindi ako makakapili. Ganda sana oh. Sarap sana bumili. Hello po. Sarap sana bumili. Oh, twenty-five pesos ang short. Ang panlalaki is seventy-five pesos. Jacket is one fifty. Yuhuy. Sarap bumili. Meron na. Wala. Hindi mo na ma- mawawala ang lamig nitong juice pag ako ay huminto pa. Okay, wait lang. At may tunog. Ayun, ang lakas ng uh, music ng tricycle ah. Uy, sarap ng tuyo. Daing. Ayun oh. Sarap ng daing. Ano nga bang ulam namin ngayon? Ay, meron pala akong gulay doon. Wait, hindi muna. Meron nga palang akong igugulay. Ayan, uwi na ako. Eh, lakas. Lakas. Oops. Eto na, eto na. Andito na ako sa may terminal.
Busy ang mga tricycle, oh. Dali uwian ngayon ng mga estudyante. Uy. Ay, hindi ako makakapag-back ride. Okay ba? Yun. Uwian na. Ah. Galing. Pasakay na ako eh. Wait. Magba-back ride ako. Ang pamangkin kong pagkapangit-pangit sa lahat. <laughs> Pagkapangit-pangit sa lahat. Naku, ako'y sasakay na ako rin at baka sa'yo pa ako makasakay. <laughs> Nakaw, sa halip na matino pa ang aking sasakyan eh. <laughs> Bye-bye, pangit! <laughs> Hmm, ganyang, ay, ka-busy. Busy-busy ang daan ng Indang ang kalsada pag ganitong hapon. Ala, hindi ako nabili ng tinapay. Amo na nga siya. Wala naman si tatay. <laughs> Hindi nga ako nakabili ng monay. Ayun oh. Diyan ako bumibili ng monay. Amo na. Iba na lang muna. Oops. Hello po. <laughs> Okay. Ito, dito, masarap din ang tinapay dyan. Oh, gaganda ng bulaklak. Oo. Naalala ko nga pala. Si Louie T V nga pala na, na aksidente, kawawa, magang-maga. Yung, ah, baby face niya ay naging, ah, naging, ah, ano ba yung maga face. <laughs> Magang-maga yung mukha. Grabe ang nangyari sa mukha ni Louie T V. Iyak na yung si Kuya Boy eh. Akala ay patay na siya. <laughs> Nag-blackout talaga siya. Ayan, sinasabi ko na nga ba eh. Nagla-, nag-ano, nagda-drive kasi ng lasing. Ayan tuloy. So madala ka na ngayon, Louie T V. <laughs> Madala ka na ngayon mag-drive ng lasing. Or, ah, or sa Sabi mo nga, eh baka nga mas kailangan mo ng magkotse. Baka kailangan mo ng mag, mag ano, magtanggal ng motor. Kotse na lang. Pero pareho pa rin naman eh. Kotse at motor, pag nag-drive ka ng lasing, delikado talaga. Uy, may baby bus. Saan galing daw? May baby bus. Oh! Ang galing ng baby bus na yun, dumaan sa ano, umakyat sa gutter. Yan o, ayan, and uh, ako nga'y pauwi na ngayon at uh, ay, <clears throat> yan, at shout out ulit dyan kay Sir Jerry Stoy T V. Maraming maraming thank you po ulit. And uh, sa iba pa, maraming thank you sa inyong lahat, sa mga nakakaabot dito sa aking uh, vlog palagi. Thank you. Ayan o, oh. Para akong ano, may hawak yung isang kamay ko. Hindi ko maayos ang buhok ko. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you, thank you. Hindi na ako magsi-shoutout ng marami kasi uh, malamang sa malamang, mas lalo kong maraming makakalimutan. Kaya, ayan, basta thank you sa inyong lahat, sa mga uh, pumupunta sa vlog ko. Maraming salamat. Ayan, mapababa na kami sa tulay. Ganda dito. Huwag lang may dadaan na mag-overtake. <laughs> Ayun. Baka kaya. Baka biglang may dumaan na ako. At ayun yung uh, papakita ko sa inyo yung bahay na nasa taas. O, hindi ko masyado maano, baka mahulog ako. Yeah, ah, eto na ako. Ah, maya-maya nasa amin na ako. And uh, maraming thank you talaga. Salamat ulit sa inyong lahat. At dito ko natatapusin ang aking vlog. Thank you. Bye-bye. And uh, God bless. Ingat po. Bye-bye.